Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday, 8 PM po yung ating upload. At day 22 na po tayo ngayon. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button para lagi po kayong ma-notify sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa Lamentation chapter 3, verse 25. Ang sabi, "The Lord is good unto them that wait for Him, to the soul that seeketh Him." Ang Panginoon ay mabuti sa kanila na nangaghihintay sa Kanya, sa kaluluwa na humahanap sa Kanya. Ang ating pag-uusapan, huwag madaliin si Lord. Now, ang Diyos po ay makapangyarihan at walang imposible sa Kanya. Lahat kaya niyang gawin kung gugustuhin niya. Tayo ay nilikha lamang ng Diyos. Mayroon siyang sariling gusto. Mayroon siyang sariling plano, mayroon siyang sariling pamamaraan at tamang panahon. Nabubuhay po tayo mga kapatid dahil sa Diyos. Lahat ng ating mga gawain ng ikabubuhay ay galing din mismo sa creation ng Panginoon. Ginawa niya ang lupa para pwedeng pagtaniman. Nagpapaulan siya at nagpapainit. Maging yung mga pananim ay galing sa Kanya. Langis at tubig, apoy ay galing sa Kanya. E kung walang hangin, walang tubig, walang apoy, hindi na mabubuhay ang tao. Kaya isang bagay na ipagpasalamat ang lahat ng ito sa ating Diyos. Kung naniniwala ka sa kakayahan at pwedeng magawa ng Diyos sa buhay mo, walang dahilan at higit na wala tayong karapatan para madaliin ang Diyos sa ating gustong mangyari. Ang magagawa lang natin ay ang maging tapat sa Kanya at ang humiling sa Kanya at maghintay sa Kanyang mga kasagutan. Paano po natin huwag madaliin si Lord o ang Diyos natin? Mayroon tayong apat na katotohanan na pag-uusapan. Ang una po, matuto tayong maghintay ng Kanyang panahon. Diba, sabi po sa ating teksto, "The Lord is good unto them that wait for Him." Huwag natin siyang pangunahan mga kapatid, dahil siya ay matalino at kontrolado niya ang lahat ng bagay. Alam ng Diyos na may mga kahilingan tayo. Ngunit, alam niya rin ang tamang panahon para ibigay ito sa atin. Ang bulaklak nga na hindi pa panahon ng pamumukadkad, huwag po nating pangunahan at madaliin dahil sa isip mong napadali, nalanta tuloy. The best pa rin mga kapatid ang mangyayari sa marunong maghintay sa Diyos.
Maraming napapahamak sa mga nagmamadali. Dapat pag-isipan mo ng mabuti, planuhin, pag-aralan yung mga advantage at saka yung mga disadvantage. At higit sa lahat, laging humingi ng tulong sa Diyos para sa tamang pagpapasya. At ipaubaya sa Diyos ang lahat. Kaya mga kapatid, matuto tayong maghintay ng kanyang panahon. Pangalawa, kung paano natin huwag madaliin si Lord o ang Diyos sa buhay natin. Matuto tayong magtiwala sa kanyang proseso. Kasi si Lord iba po sa ating akala o iniisip. Ang Diyos kasi may proseso at hindi niya minamadali ang mga bagay-bagay sa buhay natin. Halimbawa, di ba yung pananim? So nag-uumpisa sa seeds and then ilang buwan pa yan para tumubo kung puno, di ba? Years pa nga minsan na talagang magiging puno na. Yung tao, mapapansin natin yung tao nagsisimula na ibinuntis, tapos ipinanganak, magiging baby. So ngayon, pag baby pa, ang 6 years old, 10 years old, batang-bata pa yan. So napakahaba ng proseso para mag-mature yung bata. So may proseso mga kapatid ang Panginoon para lumago at lumaki. Ang gabi, mapapansin natin na maghihintay ka ng ilang oras para mag-umaga. Hindi agad yung pagtulog mo, paggising mo, umaga na. So ilang seconds lang, umaga na, hindi po. May proseso yun. Kaya mga kapatid, may proseso din ang Diyos sa buhay natin para tayo ay maging perfect sa kanyang paningin. Hinuhubog tayo ng Diyos para tumibay, maging matatag, magkaroon ng kaalaman sa buhay, at kung paano maging wise. Kaya matuto tayong magtiwala sa kanyang proseso. Pangatlo, kung paano natin huwag madaliin si Lord, matuto tayong magtiyaga sa paglilingkod habang naghihintay. Kahit hindi nakatuon yung paningin natin sa mga bagay dito sa mundo or sa success ng mundo, pero ibibigay ito ng Diyos sa atin. Pwede tayong yumaman. Pwede tayong maging successful businessman, maging doktor, maging abogado, baka nga maging presidente ka pa, di ba? Subalit, habang hindi pa ito nangyari o natutupad sa buhay natin, depende sa ating gustong maging, ang gusto ng Diyos na magtiyaga tayo sa paglilingkod sa Kanya. Dapat priority siya, dapat hindi ka mawawala sa Kanya, dapat ipagkatiwala mo ang lahat ng mga ginagawa mo sa Kanya. Dahil biblical po yan, ang sabi sa Kawikaan 16:3, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Matuto tayong magtiyaga sa paglilingkod habang naghihintay. Pang-apat, kung paano natin huwag madaliin si Lord. Matuto tayong masiyahan at tumanggap kung ano ang ibibigay ng Diyos at kalooban ng Diyos.
Kung ayaw talaga ni Lord na maging doktor ka, maging abogado ka, maging presidente ka, maging businessman, hindi nangangahulugan na hindi mo na kasama ang Diyos. Ayaw ng Diyos iyan para sa iyo dahil baka may kasiraan at kapahamakan na nag-aabang doon. Ngayon, kung mapilit ka talaga, maraming hindi magandang mangyayari sa buhay mo. Kung pipilitin natin ang ating sarili na hindi naman kagustuhan ng Diyos, ang una dyan, mawawala at mapapalayo ka sa Diyos. Pangalawa, mahuhumaling ka at mabubulag ka sa ambisyon mo. Pangatlo, nakuha mo man ito sa sariling pagsisikap, kapalit naman ito ay ang kaluluwa mo sa kapahamakan dahil mawawala ka nga kay Lord. At pang-apat, matututo kang mamuhay na hindi nananalig o nagtitiwala sa Diyos dahil pinipilit mo talaga ang gusto mo kahit hindi kalooban ng Diyos. Kaya, paano kung hindi na tayo makapaghintay sa kalooban ng Diyos? Una, hindi isa sa katuparan ng Diyos ang kanyang magandang plano para sa iyo. Kaya mas maganda maghintay. Pangalawa, hahayaan ka ng Diyos sa gusto mo na hindi ilalim ng kanyang patnubay. Para sa akin, gusto ko yung patnubay ng Panginoon. Number 3, hindi kikilos ang Diyos sa buhay mo. Kaya mga kapatid, huwag nating pangunahan ang ating Panginoon. Malinaw ang sinasabi ng Bible sa ating teksto, The Lord is good unto them that wait for Him, to the soul that seeketh Him. Ang aral at gusto ng Diyos na matutunan ngayon, na matuto tayong maghintay ng kanyang panahon. Matuto tayong magtiwala sa kanyang proseso, matuto tayong magtiyaga sa paglilingkod habang naghihintay. At matuto tayong masiyahan at tumanggap kung ano ang ibinigay ng Diyos at kalooban ng Diyos. Tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming maraming salamat po sa iyong ipinamalas na kabutihan sa buhay namin. Tunay na kapag ang iyong plano at kalooban ang nasunod sa buhay namin, gaganda ang buhay namin at hindi mapupunta sa maling direksyon. Panginoon, patuloy niyo po kaming gabayan at bigyan ng pagnanais na matutong maghintay sa iyong kalooban. Patawarin niyo po kami, Ama, kung masyado ka naming minamadali at pinipilit sa sarili lang naming kagustuhan. Nawa, Panginoon, lagi lamang po kaming magpasakop, makinig, maghintay sa iyong tamang panahon. Salamat, O Diyos, at ang lahat ng ito ay lagi naming hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.